Hello, mga sangkay! Welcome to my life! Charot! Welcome to my video! Ako nga ay gagawa ng ano ba ito, laswa na isda. At ito nga ang aking mga rekado. Meron akong isda, pinirito ko na, bangus ang gamit ko. Meron akong kalabasa, meron na rin akong itong kamatis, onion, and talong. Wala akong alugbati at saka saluyot, so ang ginamit ko ay kangkong na lang, pwede naman yan. Ayan, at meron na nga akong pinapakulong tubig doon. Sinabay ko na ang luya. Tara, samahan niyo ako. Ito na nga yung pinapakulo kong tubig. Sinabay ko na ang luya dyan. So, unahin ko yung isda. Ilalagay ko muna yung ano pala, kalabasa. Ay, no, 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 no. Ito pala muna. Kamatis pala muna at sibuyas. Sabay ko na rin yung kalabasa para lumambot agad. Ayan. Wala, di ka kita dyan sa... Ayan. Pakuluin lang natin saglit. Saka natin ilagay ang ano ngayon. Takpan muna natin isda pagka kumulo na. Ayan na nga, mga sangkay, kumukulo na. At ilalagay na natin ang ating piniritong bangus na isda. Lagay natin.
Ano dito magkano yaya? Wala pala, hindi wala. Sama din doon.
Ayan. Hayaan lang natin kumulo para lumasa ang sabaw. Lagyan natin ng panglasa. Lagyan lang natin pamintang buo. <laughs> Ang dami. Chicken powder. Nanigas ang aking chicken powder, kaya inano ko muna ng kutsara. Tapos, lagyan natin ng patis. Tikman natin. <laughs> Takpan muna natin para kumulo ng maayos. Tikman natin. Sarap. May kulang sa lasa, so lalagyan natin ng asin. Lagyan natin ng asin. Ayan, okay na yan. Lagay na natin yung talong.
Takpan natin. And then, ilalagay na natin yung talbos ng kangkong para matapos na ang laban. <laughs> Charot. Para matapos na ang laban ni Mami. Charot. Ayan. Buti na ito mga kangkong, hinimay-himay ko na. Mga sangkay, ano ko lang to kasi wala akong alugbati at saka hindi to sinigang. Wala akong alugbati at saka saluyot. So, kangkong ginamit ko, pwede naman yan. Ayan. Ayan, mga sangkay. Done. Thank you guys for watching. Done na siya. Ayan, done na ang aking laswang isda na bangos. Thank you. Tara, done na.